Dang, ilang taon ka ngayon?
twenty-five, Will.
Pero nung time na mataba-mataba ka,
Nasa twenty, nung nagkaanak kasi ako, Will, lumaki talaga ako. Tapos, yun.
ano yung naging ano mo, kumbaga, nasa isip mo, bakit nung tumataba ka, napoprostrate ka ba? Nalulungkot ka ba?
Yes, Will. Kasi syempre po yung discrimination, yung mga... Ito nga po pala, sina-shoutout ko po pala yung mga tumawag sa akin ng butanding, mataba, baboy. Salamat sa inyo, kundi dahil sa inyo, wala ako dito ngayon. Thank you!
Ah.
Thank you.
<laughs> Galing ah. So, at ilang pounds ka dati?
Dati po akong ninety kilos, Will.
Nine.
Ngayon po is sixty-four. Just in four months, nabawasan po ako ng twenty-six kilos.
Ilan ang baby mo?
Isa lang po, Will. nine years old po, nanonood din po sila ngayon. Binabati ko po. <laughs> Ano po, ah, twenty-nine years old, Will.
Ang asawa mo?
Nasa bahay rin po sila ngayon mag-ama. Hello! Andito na ang mami mo maganda. Yes!
<laughs> Pero ano ang paraan?
<laughs>
Anong ginawa ang paraan?
Ayun po, nag, may, sinali po ako ng hipag ko sa low carb diet po. Isa po siyang, ah, grupo po sa social media. Tapos dun po, yung mga ano po, recipes or mga pwede pong kainin para po pumayat, Will.
Alright, thank you. Ayan, sino kasama mo?
Pinakikilala ko nga po pala sa buong mundo ang aking magandang ina. <laughs> Mama!